Lakers Nation, magingay. Dinurog lang naman ng Lakers ang Charlotte Hornets at Luka, grabe nagpakita ng rare dunk sa game. At Austin Reaves nakabalik na sa laruan. Pag-usapan natin ang matchup na to. Dito sa umpisa ng laban ng Lakers at Hornets, agad nag-init si Luka Doncic at nag-beast mode. Kasama si Austin Reaves, sinimulan agad nila ang para sa Lakers. Maganda ang assist ni Luka kay Ayton para sa first play. Pero pagkatapos niyan, gumawa pang pumalag ng Hornets sa pamamagitan ng 6-2 run. Unang puntos ni Austin Reaves, isang magandang fallback jumper, isang tres sa gilid ni Miles Bridges. At si Luka Doncic, inatake ang rookie ng Hornets at nakakuha ng and one. Grabe ang lupit talaga ni Luka kuha na ng mga A and 1 plays. Solid na simula para sa Hornets sa first 4 na punto 3 minuto, pero hindi nila mapigil si Luka. Isa na namang and one layup para kay Luka, sinamantala ang depensa ng kalaban. Tuloy-tuloy ang takeover ni Luka sa first quarter. Ayon pa, isang nakakabaliw na step back jumper. Ang ganda ng separation at pasok ang basket ni Doncic. Boom! Si Ayton, may puntos sa ilalim.
30-point effort. Ayton, boy, he ran the floor well that time, didn't he?
Pagkatapos ng timeout sa pagtatapos ng first quarter, nagawa pang humabol ng Hornets. Lamang pa nga sila dahil sa 16 na puntos ni Miles Bridges sa unang yugto. Perfect 6-4-6 sa field, kaya naidikit ang laro. Nagtapos ang first quarter, 40-16 pabor sa Hornets. Simula ng ikalawang quarter, magandang panimula para sa Lakers.
Was diving down. They've got head spinning right now.
And the Lakers take the lead.
Yeah, they
Austin Reaves may tres. May sumunod pa na basket mula sa kanya. Pagkatapos, nabantayan si Luka ng 7-footer ng Charlotte. Pero nagawa pa ring mag 9-0 run ng Hornets. Pinalad naman si Smart at nakapuntos laban sa 2 hanggang 3 defense. Si Luka Doncic dinaanan si Miles Bridges at nag-cross sa kaliwa para makapuntos. Nag-aalangan sandali si Luka dahil muntik siyang ma-foul. Pero nagtuloy-tuloy, nakashoot pa rin si Doncic kahit si Bridges ang bantay niya. Wala pang 3 minuto sa second quarter, nasa laro pa rin ang Hornets. Kahit wala sina LaMelo Ball at Brandon Miller. Kaya naman lalo pa nag-init si Luka. 20 puntos sa first half pa lang. Pagsalubong ang first half. Grabe, galing ni Austin Reaves, 17 puntos na. Angat ang Lakers, 65-13, papasok sa second half. Buzzer beater sa dalawang defender ng Hornets. Pasok sa third quarter at nasa panig na ng Lakers ang momentum. Nagsimula sa back-to-back baskets ni DeAndre Ayton. Pagkatapos isang magandang fadeaway jumper ni Luka Doncic at nag-abot pa ng pass sa crowd.
Pagkatapos, isa na naming tres ni Rui Hachimura at napilitang tumawag ng timeout ang Charlotte. Pagbalik, tuloy-tuloy ang atake ng Lakers, pinangunahan ni Hachimura. Dalawang tres pa ang binigay ni Hachimura matapos ang timeout at umabot na sa 13 ang puntos niya sa quarter na yon. Kaya sa ilalim ng 5 minuto, 17 lahat-lahat ang puntos ni Hachimura. Pagkatapos ng dunk na yan, tila sinelyuhan na ni Luka ang panalo. Umabot na sa double digit ang lamang ng Lakers, kasama na ang 31 puntos ni Luka. Grabe, literally outscored ni Luka ang Hornets sa third quarter. 15 puntos lang ang nakuha ng buong koponan. Lamang ang Lakers 96-78 at papasok na sa ikaapat na quarter na. Nagplano pa ang Charlotte ng comeback sa fourth quarter pero hindi sapat. Sa huli, napanatili ng Lakers ang kanilang kalamangan. Nagpapasalamat pa ang Lakers sa clutch three-pointer ni Austin Reaves dahil bago yun ay isa sa walong lang siya sa three-point area. Dahil dito, hindi na bumitaw ang Lakers at tinalo ang Charlotte Hornets. Isang magandang bounce back victory para sa Los Angeles Lakers pagkatapos ng talo nila sa Atlanta Hawks. So anong masasabi ninyo sa game Lakers? Comment nyo dyan sa baba. Ang bilis ng kabawi agad sila sa talo nila sa Hawks. Follow mo rin ang page natin, mga idol. Malaking suporta na yan sa ating channel. At subscribe sa YouTube channel ko, mga idol. Peace.